Halos ilang dekada na rin ang nagdaan mula nang huling tumapak ako sa lupang ito. Pero malinaw pa rin sa aking alaala ang lahat ng mga pangyayari na naging bahagi ng aking pagkabata. Ang parang, ang mga pilapil sa bawat bukid, mga ligaw na bulaklak sa tabing daan, at ang mga puno ng sampalok at mangga na naging piping saksi sa lahat ng aking hinagpis noon bilang ako'y isang bata.
Hoy Anton, umuwi ka na, hinanap ka ng tatay mo.
Natatandaan ko pa noon, sa tuwing sasalok ako ng tubig sa kapitbahay, ay payapa kong binabagtas ang landas patungo sa pinakamalapit na bahay na mayroong poso. Kadalasan, isinasabay ko ang paglalaro sa pangunguha ng mga bunga ng sampalok o di naman kaya ay mga hinog na mangga upang mawala ang pagod sa maghapong pagsasakati at pagsusuga ng kalabaw. At sa pagtatapos ng buong araw, mag-isa kong hinaharap ang dilim ng gabi. Sa pamamagitan ng liwanag ng gasera, ako ay matyagang nagbabasa upang mahasa pa ang aking kaisipan. Sa tuwing masama ang loob ko, mabilis akong tumatakbo papalayo sa aming kubo upang takasan ang mga boses na patuloy na dumudurog sa aking pagkatao. Kapag ako ay napagod na sa pagtakbo, kusang humihinto ang aking mga paa at napapaluhod na lamang ako sa lupa at kung saan doon malayang papatak sa tigang na lupa ang aking mga luha.
Anton!
Pangako, magbabalik ako matagumpay.
Nagpasya akong lisanin ang aming bukirin upang hanapin ang aking kapalaran. Matagal, masalimuot, masakit ang bawat pinagdaanang proseso para sa pagbabagong hinahangad. Ngunit isa lamang ang nasa isip ko noon, ang tuparin ang aking mga pangarap.
Ngayon, narito na ako. Umaasa na masasalubong ko ang batang ako sa landas na dating nilakaran ko. Sana makita ko siya upang masabi ko sa kanya ito. Nagtagumpay ka, bata. Nagawa mong mahusay ang lahat.
Sino po kayo?
Marahil ay hindi mo na ako nakikilala sa ngayon dahil sa ang laki ng aking pinagbago. Pero alam mo ba, nagpapasalamat ako sa iyo dahil kung hindi ka nangarap noon, hindi ko mararating ang lugar na kung saan ay naroon ako ngayon.
Sige po, mauna na po ako sa inyo. Malayo pa po ang lalakarin ko.
Salamat muli, bata. Salamat muli, bata. Ngunit dama ko pa rin kung gaano kapait para sa iyo ang tahakin ang landas na pinagdaanan ko. Pilit mong itinatago sa iyong mga mata na puno ng pag-asa na makakarating ka sa tagumpay. Hindi tulad ng ligaw na bulaklak sa parang na malayang ipinapakita ang totoong kagandahan niya na namukadkad sa kanyang kapanahunan.